Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Okay, usapang kalusugan na naman ang ating pag-uusapan ngayon. Bali itong aking ginawa kasi nung nalaman ko about ito sa thyroid problem ko. Syempre nalaman ko na meron daw akong suspicious something nung na-biopsy yung thyroid ko, yung result nun. So pero na-bothered ako no, nakala ko talagang parang nalungkot ako. Sabi ko, God, mamamatay na ba ako? Ganyan. Na-depress ako ng mga ilang days. Hanggang sa dumating ang time na parang kinausap ako ni Lord na marami pa ikaw na gagawin, tsaka hindi ka kita pababayaan. Yan. So dumating yung tapos, nagpunta ako ng Quiapo. Ang ginawa ko doon, syempre umiyak ako kay Lord. So bakit naman nagdasal ako? Bakit naman ako binigyan mo ng ganitong sakit? Sabi ko gano'n. Paano na ang mangyayari sa akin? Kako, mamamatay na ba ako? Paano yung anak ko? Paano yung parents ko? Ganun na ba talaga yung dapat na mangyari sa akin? Pupunta na ba ako sa impyerno? Yung mga ganong kaso, yung mga barang nung time na nalaman ko na ganon, kasi naalala ko kung cancer ba to, sa yung nodules ko, sa thyroid ko, edi possible na kakalat ito, tas mamamatay na ako. Ganun. Kasi once na parang nalaman mo na may sakit ka pala, may cancer ka pala, iba na yung pasok sa utak mo eh. Pero alam nyo, lumakas ang loob ko kasi parang sinasabi sa isip ko na, ano yan, okay lang yan, maniwala ka sa Diyos ng himala. So yun, parang nabuhay na ako ng loob. Oo nga naman, may mga doktor na maaaring tumulong sa akin kung anong gamot. So winworkout ko yun. And then, parang naisipan ko, try ko kaya munang mag-barley. So nag-try ako na yung I Am Worldwide na barley. So first time kong uminom ng ganon. So nag-order ako ng 3 box. So ininom ko yun bago pagising ko, wala pa akong kinakain, hindi pa ako nakainom, hindi pa ako nakapagkape. Uminom na ako ng barley powder. So yung barley powder na yun, ilalagay mo lang sa tubig, simpleng tubig lang, tap water o kaya mineral water. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. So tinunaw ko doon, ininom ko yun. So ang ginawa ko, mga 1 month, bumili kasi ako ng 30 pieces na barley, I Am Worldwide Barley. Ang sabi nila sa akin kasi is yun yung original. So nagtry ako ng gano'n, nagdasal ako, sabi ko, Lord, gamitin niyo po na instrumento to para gumaling ako. Tapos syempre, ang inaano ko lang naman, nandun yung pinaka-faith ko kay Lord na pagagalingin niya ako. So, Ang ginawa ko, every time na nagsisimba ako, inialay ko, Lord, sa pagtanggap ko ng iyong banal na katawan at dugo, ikaw po ang magpagaling sa akin. And then every time na magro-rosary ako, bago ako, syempre papasok ako, nanaalay ko yung rosary na yun para sa kagalingan ko. So naniniwala ako na pagagalingin ako ni Lord, sabi ko gano'n. So yun yung nasa isip ko. And then sinabayan ko ng inom ng barley. And ganun. Tapos nalaman ko na yung chocolate pala is sa pagkain ng cancer. So hindi pa naman actually na-finalize kung talagang cancer yun kasi hindi pa nababiopsy yung tatanggalin na nodules ko sa thyroid. So suspicious pala ang nakalagay. Yun. So pero parang nag-advance thinking na ako ng ganon. So sabi kasi ni Dr. Atoy, yung pagkain ng cancer ay yung chocolate. Since nalaman ko yun na chocolate pala, eh yun ang hilig ko talaga eh, chocolate. So iniwasan ko na lagay yung chocolate na para sabi ko, para gumaling ako. At the same time, pag iinom ako ng tubig, binibless ko yun, Lord, gamitin niyo pong instrumento ang tubig na to, nawa itong tubig na to ay magpagaling sa akin. So, ang nangyari, sabi ko, ay, pero actually, nung time na yon bago ako, nagpaplano na actually ako magpa-opera, nasikaso ko na, nagpa-cardiac clearance na ako, nagpa-ECG, nagpa-x-ray, nagpa-laboratory na ako, nagpunta na rin ako sa hospital na Gat Andres, kasi nalaman ko na libre nga yung operation doon. So, doon ako nag-asikaso ng mga papeles na kinakailangan ko. So, nagpa-cardiac clearance na ako. So, okay. So, ang kulang na lang sa akin actually is schedule para sa operation. Kaya lang sabi ko, ay gusto ko, sabi ko, bago ako maoperahan, gusto ko muna ulit magpa-ultrasound at pag-biopsy. Ang natuwa ako, kasi natuwa ako after a month ko uminom ng barley, tsaka yung mga prayers ko kay Lord na pagagalingin ako. Yung result ng aking ultrasound, yung nung previous around mga July ultrasound ko, then ang size nun is 3.5 cm. And di kaya nung isang araw, nagpa-ultrasound ako, bumaba na siya, naging 3.2 cm na. Sabi ko, uy, ito na yung effect ko. Effect ng pagdarasal ko tsaka sa barley. So, ang ginawa ko, nag-purchase ulit ako ng another 3 boxes of I Am World Barley. Sabi ko, inumin ko na to umaga at gabi na. Pero nung una kong purchase kasi, tatlong box, ininom ko kada umaga lang. Kasi magkano rin kasi yung isang box na gano'n eh. Medyo mahal din yun. So by this time, nag-purchase ako na another. So after 15 days na matapos ko to, magpapa-ultrasound ako ulit at titingnan ko o obserbahan ko kung talagang lumiliit na yon. So once na lumiit pa yon sa previous ano ko, na ultrasound ng size ng pinaka-nodules ko na yon, itutuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng barley at yung prayers ko kay Lord na naniniwala ako na pagagalingin niya ako. Nung nakaraan kasi umiyak na ako, sabi ko, Lord, sabi ko, ayoko sana maoperahan. Pagalingin niyo po ako, Lord.
Ayoko sana maoperahan talaga. Yun, so yun din ang sabi ng nanay ko, ng mga kaibigan ko. Pero kung sabi ko kung cancerous to at delikado, talagang papa-opera ko na. Pero sabi naman nila, kasi actually ang nararamdaman ko is, wala naman akong gaano nararamdaman dun sa pagkakaroon ng nodules ko dito. Hindi naman ako nahirapan huminga, nakakain ako ng maayos. Yung normal life ko talaga, yun pa rin naman nararamdaman ko. Sabi ng nanay ko, once na medyo talagang grabe na, yung talagang hirap ka na, doon mo na ipatanggal. So natuwa ako, tuwang-tuwa ako nakaraan kasi nagpa-ultrasound ako, lumiit siya. So napakalaki ng, kahit na ganun, maliit pa lang yung pagkaka-comparison ko ng ultrasound ko doon nakaraan, natuwa pa rin ako. So feel ko pa rin susunod na ano, liliit pa siya. So magpapa-ultrasound ako ulit para malaman ko kung ano uli yung pinaka ano natin. Tsaka yung effect nung after 15 days ulit ng pag-inom ko ng barley. Yan. So, i-update ko na lang kayo soon kung ano ang status ng aking ultrasound. So, ito muna for the meantime ang aking i-update sa inyo sa operation ko, sa thyroid ko. Sana makatulong ito sa inyo sa mga nakaka-encounter ng ganitong problem sa katawan. Mas maganda kasi early detection talaga, magpa-ultrasound kayo kung may nararamdaman kakaiba o wala, kahit wala kayo nararamdaman, ipa-ultrasound nyo para at least ma-clear yung mind niyo kung ano talaga yung sakit nyo o wala. Kung meron kayong sakit. Kung wala kayong sakit, napaka-swerte nyo kung wala kayong sakit. Yan. So, kung if ever na gusto nyo magpa-medical, sa harapan ng PGH, yung PMP Diagnostic, pwede kayo magpa-medical doon. So, mas maganda na yung mas alam natin kaysa yung pagdating ng time na hindi mo na kayang gamutin pa, di na kaya, sobra na, kunyari kung talaga may cancer ng isang tao. Siyempre, pagka worse na, mas maraming gamot o mas maraming delikadong ano. So, yan, iharapan ng PGH, pwede kayo magpa medical doon, PMP Diagnostic Center. Okay, for now, ito lang po muna yung ating ma-update sa status ng aking sa thyroid ko. So, thank you so much for watching. Kung gusto niyo po na, kung gusto niyo nagustuhan niyo ang aking video, pwede kayong mag-like o mag-subscribe para sa susunod na update sa mga videos ko ay makita niyo pa rin. Thank you so much for watching. Bye!